Alauna ng madaling araw noong March 12, 2022, isang nakakalat na kulay puting sako ang napansin ng isang residente sa Barangay Manuyo doon sa Las Piñas City. Ang sako kasi, bukod nga sa hindi ito nakalagay sa mga areas na iniipunan ng mga basura, nakabalandra pa ito sa mismong kalsada. Pagputok ng araw, bandang alas 6 ng umaga sa parehong araw din, dumami yung mga naghinala dito sa kulay puting sako na nakabalandra nga sa kalsada. Kaya naman pinarating na nga ng mga residente sa barangay itong kahina-hinalang sako na ayon nga sa kanila ay sako umano ng yelo. Well, pagdating ng mga tanod doon sa kalsada kung saan nga nakita itong sako, agad nilang sinilip kung ano yung laman nitong sakong ito. Pero bago pa man nila silipin itong laman ng sako, may mga usap-usapan na noon yung mga tao na hindi umano maganda nga yung bubungad sa kanila. Kumbaga, kinukutuban na talaga sila dito. Well, given naman kasi nga malaking sako ito, mabigat at tinapon doon sa gitna ng daan, talagang kaduda-duda talaga ano nga laman nito. Binutas na nga ng mga tanod ngayon itong sako para masilip yung laman nito. At pagbukas nila, grabe, doon na nga tumambad sa kanila ang buhok ng isang tao. Siyempre, nagulat sila at talagang nagsigawan. Sino ba namang hindi? May tao sa loob ng sako. Well, base dito sa kanilang nakita, mahaba nga at kulot yung buhok. Kaya nga hinala nila ay babae yung tao nga dito sa sako. Pero syempre ang tanong dito ngayon, sino nga ba itong babae sa loob ng sako? Ngayon, dahil nakumpirma na nga na tao yung laman ng sako, ipinaubayan na nila sa pulis yung paghawak ng kasong ito. Mabilis namang nagdatingan sa lugar yung mga pulisya para nga suriin kung totoo yung report na may katawan nga umano ng babae sa loob ng isang sako. Well, binutas nila ngayon ng mas malaki yung sako gamit nga ang kutsilyo. At doon nga, tumambad sa kanila yung katawan ng isang babae. Talagang babae yung nandoon nga sa loob ng puting sako. Base sa kanilang naging obserbasyon, nasa ulo nga yung tama nitong babae dito. At base rin sa mga natamo niyang sugat, mukhang binugbog nga umano o kaya ay inuntog itong babae na nasa sako. Well, ang biktima ay punong-puno rin ng mga pasa sa kanyang katawan. Well, dito sa mga sandaling ito, hindi pa nga rin tukoy kung sino itong babae sa sako. Pero dahil nga sa mabilis na kumalat yung balita doon sa lugar, maraming mga tao yung nagpuntahan doon para nga syempre makibalita. Hanggang sa isa sa kanila nga yung nakakilala ngayon dito sa babae na nasa sako. At ang sabi niya, kapatid niya umano itong biktima at ang pangalan niya ay Cesha Claro, 37 anyos. Imagine, pumunta ka doon para nga makibalita o makiosyoso. Tapos makikita mo yung babae pala na titignan mo na nandoon niya sa sako ay Kapatid mo pala. Grabe naman yan. Sa autopsy, napag-alaman ngayon na matinding palo nga sa ulo ang ikinasawi nitong biktima. Tama doon sa obserbasyon kanina. Ngayong kilala na siya at alam na nga rin yung sanhi ng kanyang pagkamatay. E ang tanong na dito, sino nga kaya yung gumawa nito sa kanya? Well, si Cesha ay residente sa kalapit barangay kung saan nga natagpuan itong kanyang katawan. Naulila niya ang anim niyang mga anak. Ayon niya sa panganay na anak ni Cesha, madalas umanong bugbugin ng kanilang ama noon itong kanyang nanay nung sila nga ay nagsasama pa. Kapag hindi raw binibigyan ni Cesha ng pera yung kanyang mister dati, sinasaktan at binubugbog siya nito. Well, bwisit talaga yung mga ganyang tao. Then taong 2020 nga, nung tuluyang hiwalayan na nitong si Cesha yung kanyang mister. Well, pagdating ng balita dito ngayon sa panganay na anak ni Cesha, halos ayaw niyang maniwala kasi sabi niya, kahapon lang daw, nag-usap pa sila nitong mama niya. Tapos ngayon, sasabihin sa kanya na wala na nga itong kanyang mama. Well, syempre kahit sino talaga ayaw tanggapin yan. Well, pagkatapos ng matukoy yung identity nitong biktima, dito na sinimulan ngayon ang mahaba-habang investigasyon para nga tukuyin sino ang may kagagawan nito. Ngayon napansin nila na may mga CCTV nga na nagkalat doon sa mga kalye doon sa lugar. Ano nga kaya ang matutuklasan nila dito? Isang kahina-hinalang kulay pulang padjak yung namataan ngayon doon sa CCTV mag-aalauna ng madaling araw noong March 12, 2022. Sa sunod nga nakuha ng isa pang CCTV, kahit pa nga medyo malabo talaga ito, ay kapansin-pansin na itong pulang padjak na ito may inihulog na kulay puting bagay mula nga doon sa loob. Well, ang bagay na ito nga ay siya ngang sako na naglalaman ng tao as what we confirmed kanina. Well, kung titignan natin mabuti muli, hindi naman bumaba yung driver ng padjak para nga maihulog itong sako. Ibig sabihin nito, may sakay sa loob itong padjak na siyang sumipa nga o kaya ay tumulak dito sa sako para ito ay mahulog. Nakunan nga rin yung pag-alis nitong padjak matapos ihulog yung puting sako. Pero ang problema dito, hindi matukoy yung mismong number ng pedicab dahil nga tinakpan ito. Magkakamukha pa naman yung mga pedicab doon sa lugar. Kaya nga napakahalaga ng number nito for identification sana. Ngayon, ang ginawa ng mga otoridad, pinalawak ba nila yung ginawang pag-iimbestiga dito sa mga nagkalat na CCTV? Sinilip nila ngayon lahat ng mga CCTV doon sa barangay at tinignan nila yung mga kuha bago and then matapos nga maihulog yung sako. At doon nila natuklasan ngayon ang isang detalye na napakahalaga para sa kasong ito.
Higit isang oras bago nga namataang hinulog yung sako, may isang pulang padyak na dumaan sa isang street na hindi nga nalalayo doon sa lugar kung saan inihulog yung sako. Well, ang padyak na ito, as what you can see, may numero na 122 sa likod. Ilang oras nga matapos nito, muli ngayong lumitaw itong parehong pulang pedicab na ito doon sa mismong street. Pero ngayon, kapansin-pansin, hindi na nga kita yung numero sa likod nito dahil tinakpan na nga. Ngayon, syempre, nakumpirma ng mga otoridad na ang pedicab nga na may number na 122 at yung pedicab na naunang nakitang naghulog nung puting sako ay iisa. Alam nyo, napakalaki ng tulong nito sa investigasyon dahil dito ay matutukoy na nga nila ang posibleng salarin para sa krimeng ito. Well, akala nila. Kailangan na lang nilang alamin dito, syempre, sino nga yung may-ari o driver nitong pulang padyak na may number na 122 nung araw na mangyari nga itong krimen. Ngayon, sa pagtatanong-tanong ng mga otoridad, nakakuha sila ng pangalan kung sino ngayong nagmamayari nitong padyak 122. Tinukoy ng ilang mga residente ang isang 31 anyos na si Mark Anthony Rahel. Siya umano ang may-ari ng padyak na ito. Well, pagkatapos nito ay syempre siya agad ang naging person of interest para dito sa kaso. Nadatnan siya noon sa kanyang bahay at yung padyak niya na talagang may number 122 pa. At kinumpirma niya rin, hindi naman siya tumanggi na siya umano yung driver ng padyak at siya nga rin yung nagmamaneho nito nang makunan ito doon sa mga CCTV sa mga oras na iyon. Pero umalma siya. Sabi niya, hindi umano siya yung pumaslang doon sa babae. Eh syempre, kung hindi siya, sino yung salarin dito? Well, alam nyo, di ba kanina, kung matatandaan nyo, may kasama nga yung driver ng pedicab na siya nga naghulog ng sako. Kaya naman, ang tanong, eh siya nga kaya ang hinahanap ng mga otoridad na salarin para dito? Well, para kay Mark Anthony, isang lalaki na nagngangalang Albert umano ang umarkila sa kanya mag-aalas 12 ng madaling araw noon. Talagang pagarahe na raw siya na noon eh, pero hinarang siya nitong Albert na ito. Tumanggi raw siya talaga nung una, pero tinakot nga siya ni Albert kaya nga wala siyang nagawa. Napilitan siyang pumayag. Sumakay nga si Albert doon sa kanyang padyak at nagpahatid sa bahay nito. Pero hindi pa pala doon natatapos yung serbisyo na gusto niya. Ngayon pagdating niya doon sa tapat ng bahay ni Albert, ipinahintay daw siya nito sandali. At paglabas nito, may kasama na nga siyang isa pang lalaki at may buhat na sila ngayong kulay puting sako at saka nila isinakay doon sa loob ng kanyang padyak.
Tinanong daw ni Mark noon na itong si Albert nga kung anong laman nitong sakong ito. Shit, as in, shit talaga. Imagine pasado alas 12 na madaling araw may kumontrata sa'yo tapos isasakay nila yung malaking sako na halatang napakabigat nga nung laman kasi nga dala-dalawa yung bumuhat eh. Abay talagang kakabahan ka at mag-iisip ka para dito. Noon daw sumagot si Albert at umamin siya, sabi niya, tao yung laman nung sako. Pero binantaan nga siya na huwag umano siyang mag-iingay at huwag nang magtanong pa. Sumunod na lang daw siya sa utos nila para nga hindi siya masaktan. Ngayon inutusan siya na humanap nga umano ng madilim na kalye kung saan nga nila pwedeng itapon ngayon itong tao na nasa sako. Pero bago nga sila umalis, may pinagawa pa sa kanya itong si Albert. Pinatakpan niya yung numero sa likod ng kanyang padyak para nga raw hindi sila makita. Well, alam nyo, kung totoo man itong kwento ni Mark dito, ikawawa talaga siya kasi pati siya nadamay dito sa krimen. Biruin mo, naghahanap buhay ka ng maayos tapos kukontratahin ka para magtapon ng katawan o maging kasabwat sa isang krimen. My goodness. Siyempre, sumunod siya doon sa utos ngayon ni Albert dahil takot nga siya hanggang sa napadpad na nga sila sa isang madilim na kalye. Doon na umano nga sinipan nitong si Albert palabas ng padyak yung sako. Ngayon, may hindi pa tayo nasasagot dito. Sino itong si Albert nga na tinuturo nitong si Mark na mastermind para dito sa kasong ito? Well, lumalabas na itong si Albert pala ay ang kinakasama ng biktima na si Cesha. Well, ayon kay Mina, yung panganay na anak, bago sila naging live-in partner ay magkaibigan daw itong dalawa dati. Kaya nga nagulat dati si Mina nung mabalitaan niya na kinakasama na ng nanay niya itong si Albert taong 2021. Well, kung natatandaan ninyo, taong 2020 nang maghiwalay nga itong si Cesha at ang kanyang mister dahil sinasaktan siya nito. Well, dagdag pa ni Mina dito, sinasaktan din daw nitong si Albert nga yung kanyang nanay. At ang totoo pa nito, isang araw-araw bago matagpuang wala ng buhay itong kanyang ina, nagkausap pa nga sila. Kaya nga halos hindi siya maniwala doon sa balitang nalaman niya. Sinabihan pa raw niya noon itong kanyang nanay na hiwalayan na nga itong si Albert kasi nga puro pasa yung katawan niya gawa nga ng pambugbog nitong magaling na lalaki. Kapag walang pera umano itong lalaking to ay talagang mainit daw yung ulo niya at yun, binubugbog niya nga itong si Cesha. Pero ang problema dito, hindi maiwan ngayon ni Cesha itong si Albert dahil nga takot siya na baka yung mga anak niya kantihin at ang masama pa baka paslangin din nitong lalaking to.
Grabe no, imagine iniwan niya yung mister niya dahil nananakit and then only to find a man who is worse than him. Lumalabas ngayon sa investigasyon na noong gabi pala nung mangyari nga itong insidente, binalak na raw talaga ni Cesha na lumayas na. Pero nung bumalik nga siya sa bahay para kunin na sana yung mga damit niya, inadat na niya ngayon itong magaling niyang kinakasama na lasing at may kasama pang isang kaibigan. Ngayon, nung nalaman nga ni Albert na lalayasan na siya nitong kanyang kinakasama, doon na nga nagsimula ang isang pagtatalo hanggang sa nauwi na nga ito sa bugbugan, sakitan hanggang sa napaslang na nga ni Albert itong si Cesha. Posible umanong inuntog niya ng ilang beses itong babae o kaya ay pinalo ng matigas na bagay sa ulo. Ayon nga sa mga otoridad, hindi pa malinaw anong naging involvement ng kaibigan ni Albert dito sa kasong ito. Bukod nga sa syempre, isa siya sa mga bumuhat nga dito sa kaso. Nakakalungkot naman to, di ba? Kung isipin mo, kung kailan nagkaroon na siya ng lakas para nga umalis doon sa kinakalagyan niyang ganong sitwasyon, ganun pa yung nangyari sa kanya. Nalaman din nga ng mga otoridad dito na wanted na pala itong Albert na ito para sa kaso ring murder. At ang kanyang biktima ay yung nauna niyang ka-live-in partner. Grabe, may pending na warrant of arrest itong lalaking ito. Siyempre, muli siyang sinampahan na ng kasong murder. Kasama nga yung pedicab driver at yung sinasabing kaibigan. Pero siyempre, 2022 pa ito nangyari. Tinitignan namin, wala pa kaming naging update tungkol nga sa kasong ito kung nalutas na ba talaga o kung napalaya yung mga dapat palayain o kung nahuli na yung talagang dapat huliin. And well, with that kayo, anong masasabi nyo dito sa napakabigat na kasong ito? Ngayon po ay salamat na marami sa makasama namin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, haha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much and goodbye.